Leyte fourth District Representative Richard Gomez mihatag og privilege speech sa Kongreso kalabot sa isyu sa flood control project sa lungsod sa Matag-ob. Kini human mihulpa ang parte niini sa Barangay Riverside. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo.
Nangayo'g pasaylo si Leyte fourth District Representative Richard Gomez sa pag-post niya online sa mga pribadong impormasyon sa pipila ka media personnel. Dihang gikuhaan siya sa iyang habig kabahin sa flood control project sa iyang distrito.
I understand that the media endeavored to get my side of the story. I acknowledge your efforts. I'm sorry and I could have handled it better.
Bag-o lang namahayag si House Deputy Speaker Representative Ronaldo Puno nga mamahimong ipaubos sa investigasyon sa Ethics Committee sa Kongreso si Gomez tungod sa gihimo niyang pag-post. Apan tubag ni Gomez, igo lang siyang nanalipod sa iyang kaugalingon. Sa susamang privilege speech, gipasanginlan ni Gomez si Matag-ob Leyte Mayor Bernie Tacoy nga gipadako ang sayop nga kasayuran. Kini subay sa pagkaguba sa parte sa flood control project sa Barangay Riverside niadtong August twenty-five. Human makita ang privilege speech ni Representative Gomez sa twenty-four oras kagabi, gibarugan sa mayor ang iyang mga naunang pamahayag. Sa gisulti sa kongresista nga wala pa mahuman ang naapektuhang flood control project, kini ang reaksyon sa mayor.
Mayroon akong ebidensya na hinawakan galing sa D P W H that as of July thirty-one, two thousand twenty-five, ang proyekto or ang accomplishment or ang nakuha nyong nakuha ng kontraktor na bayad ay nasa ninety-five point seven percent na. July.
Gisalikway sa mayor ang alegasyon sa Kongreso nga iyang gisensationalize ang kaso sa flood control project sa Riverside. Igo lang matod pa niyang giprotektahan ang pundo sa kagamhanan ug aron masiguro nga kalidad ang proyekto sa lungsod. Uban ni Clans Gabutin, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.